Ito nga yung pinakamasakit na part, mga mare, bilang seaman's wife, ang umalis nga yung mister mo na naman, nakbaka. Katapos nga ng 3 buwan niyang bakasyon, mga mare, ito na nga yung araw na aalis na siya. March 6 nga yung alis ni Mister, mga mare, kaya umaga pa lang pagkagising niya, ay Diyos ko, eto nalulungkot na nga kami. Saktong-sakto naman, mga mare, kaka-out ko nga lang din sa trabaho niyan, kaya sabi ko sa kanya ay maglabing-labing muna kami dahil aalis na siya. Chares. After nga namin maglabing-labing, mga mare, ito nga nagkakape na nga kami para may lakas nga kami at hindi nga antukin. Parehas na nga kami nalulungkot dyan, mga mare, pati na nga rin tong bunso ko, ay Diyos ko, umiiyak na nga. Sobrang hirap talaga maging OFW, mga mare, lalo na pag may anak ka na ganito, Diyos ko, ito talaga yung mga kinaka-homesick ni Mister. 3 years old pa nga lang tong bunso namin, mga mare, at kasabay nga niya ng birthday, kaya nga mahal na mahal din niya, ganun. Lagi ko nga pinapaalalahanan si Mister, mga mare, na wag nga masyadong isipin yung homesick, ang isipin nga niya ay yung pamilyang maiiwan niya dito sa Pinas. Panglimang sakay na nga niya to, mga mare, kaya sobrang sakit pa rin pag talagang umaalis siya. Kaya nga minsan, mga mare, pag nakabakasyon siya ay madalas nga kaming nagbabanding para nga pag-alis niya hindi nga siya ma-homesick agad-agad, ganun. So yun na nga, mga mare, pine-prepare ko na nga yung mga gamit niya na dadalhin. Mga importante lang naman yung binili namin sa grocery, lalo na yung mga shampoo, Colgate, mga ganun, tsaka yung mga sabon-sabon na gagamitin niya ng 8 months. Nagdala nga rin siya ng mga detergent powder, mga mare, para nga pag naglalaba siya doon ay hindi na nga siya bumibili dahil sobrang mahal nga daw sa barko. Pinagdala ko rin siya ng mga toothbrush niya, mga mare, tsaka nga ng mga cup noodles para kung sakali nga na gutumin siya ay may makakain nga siya sa kabina niya. Sa mga oras nga na to, mga mare, tinulungan na nga rin ako ni Mister para nga raw walang makalimutan, para alam niya yung mga gamit niya kung saan nga nakapwesto. Nakakalungkot lang talaga isipin, mga mare, na aalis na nga siya. Hindi ko nga akalain na yung 3 months na yun ay ganun nga kabilis. Kailan nga lang, mga mare, nung nag-vlog nga ako nung dumating siya, ay Diyos ko, ito nagba-vlog naman ako na aalis na naman siya. Kung meron nga lang choice, mga mare, na dito na lang siya sa Pilipinas, ay Diyos ko, yun na lang talaga yung gagawin namin. Ngayon kasi, mga mare, ay hindi pa talaga namin kaya na dito nga siya magstay sa Pinas dahil hindi nga kaya yung mga bayarin tsaka yung binabayaran din namin bahay. So yun na nga, mga mare, after nga naming maayos yung mga gamit niya, ay naligo na nga kami dahil tanghali ay aalis na nga kami. Natitense na nga ako dyan, mga mare, hindi ko na talaga alam yung nararamdaman ko kung iiyak ba ako, maglulupasay ba ako, ganun. Chares. Sabi ko nga rin kay Mister, mga mare, ay yakapin na niya ako ng mahigpit dahil aalis na nga siya at ito na nga yung last time na magyayakapan kami. Nakbaka. Yung mga oras na yan, mga mare, hindi ko na nga napigilan umiyak. Diyos ko, napakasakit talaga. Sabi ko naman sa kanya, mga mare, hindi habang buhay ay OFW siya. Magsisikap talaga kami para mag-for goods na siya dito sa Pinas. Sabi ko nga sa mister ko, mga mare, ay hindi nga ako iiyak. Pero Diyos ko, nung niyakap nga niya ako, ay lumambot talaga yung puso ko. From strong independent woman, mga mare, naging Disney princess ako. Chares.
Ilang minuto na nga lang yung inaantay namin dyan, mga mare, dahil inaantay na nga lang din namin yung sasakyan na maghahatid sa amin sa SM Clark. Hindi na nga siya nagpahatid sa airport, mga mare, dahil malulungkot lang daw siya, kaya sa SM Clark ko na nga lang daw siya ihatid. Buti na lang talaga, mga mare, ay malapit lang talaga kami sa SM Clark, mga 30 minutes nga lang yung biyahe, kaya nga nakarating kami agad. Dati kasi, mga mare, sa Pasay talaga siya sumasakay, pero nung nalaman nga namin na meron ngang NAIA na point to point dito sa tapat ng Clark, ay Diyos ko, dito na nga kami pumunta. Sa akin din naman, mga mare, ayoko rin naman na naghahatid sa airport dahil hassle na, ay nalulungkot lang din ako. Kaya nga buti na lang at may sakayan nga dito sa tapat ng SM Clark at eto nga yung mga schedule nila. Kung gusto nyo nga i-check ay screenshot nyo na lang. At eto na nga yung pinakamasakit na part, mga mare, sa pag-OFW ay yung magpapaalam ka nga sa taong mahal mo, ganun. Sabi ko nga kay mister, mga mare, ay darating din yung araw na hindi na niya kailangan umalis. Kaya nga nagtatrabaho rin ako, mga mare, at gumagawa nga ng mga content para nga kumita rin at makatulong nga kay mister para nga dumating yung araw na hindi na niya nga kailangan umalis at mag-for good na nga dito siya sa Pinas. Sobrang hirap kasi talaga maging OFW, mga mare, pero dahil nga sa pamilya, Diyos ko, lalabanan natin yan. Kaya nga kung isa kang seaman's wife or isa kang OFW, mga mare, ay Diyos ko, subukan na natin magtipid-tipid para naman yung mga OFW natin sa ibang bansa ay makauwi na at mag-for good na sa Pinas, ganun. Sobrang bigat kasi talaga sa pakiramdam, mga mare, lalong-lalo na kapag umaalis nga sila, ay Diyos ko, kulang na lang sumama na ako sa maleta niya. Chares. <laughs> So yun na nga, mga mare, nung nakasakay na nga siya, buti na lang talaga dahil puno na yung bus ay meron pa nga isang slot na upuan at dun nga siya sa harap nakaupo. Every 1 hour nga yung bus dito, mga mare, buti na lang talaga at naabutan talaga namin yung 1:30 PM na schedule. Shout out na rin pala, mga mare, sa mga seafarer at sa mga seaman's wife natin dyan na patuloy talaga na lumalaban sa LDR para sa dollars. Nakbaka. <laughs> Kaya natin yan, mga mare, laban lang talaga sa buhay, kahit LDR tayo, patuloy tayong lumaban, ganun. So yun na nga, mga mare, after ko ngang ihatid si mister, ay umuwi na nga kami agad dito sa bahay at sabi ko nga sa mga anak ko, magsosolo nga dito sa kwarto para nga walang istorbo. Chares. <laughs> Ito na talaga yung pinakamalungkot na part, mga mare, pagkahatid mo talaga sa marino mo, eh, Diyos ko, pag-uwi mo sa bahay, eh, gusto mo talagang umiyak ng umiyak, ganun. Bukod sa wala nang cook, wala nang tubero, wala nang kalpintero dito sa bahay, mga mare, wala na rin dilig. Chares. <laughs> Ganito talaga yung pakiramdam, mga mare, wala talaga tayong choice kundi umiyak na lang ng umiyak muna hanggang sa maka-move on nga tayo ng mga ilang araw, ganun.
Okay na to.